Good morning, guys. Good morning, mga idol, mga ma'am. At sa buong Team Lintik, shout out sa inyong lahat. Dito po ako naglalakad-lakad sa kalsada papuntang Sucat, SMB, SMBF. Yan. Lalo-lalo na si Ma'am Lynn, si Ma'am Self at si Ma'am Amazing Yard. Shout out sa inyong tatlo. Sa buong Team Lintik, hindi ko na kayo isa-isahin. Kasi medyo maingay, nandito ako sa kalsada. Ayan po. Tatawid lang sa kabila, pabalik na rin ako. May binili lang ako. <laughs> Aga umuwi ah. Ayan po. Dito ako nagtitinda. Pinapasyalan ko lang. Wait lang, babalik na ako. Ayan po, nakatawid na po ako. Pabalik na po ako sa bahay. May binili na ako. Kutsinta. Boss, nakakarating ka dito ah. <laughs> Nakarating ka dito. Ah. Ayan guys, oh. Ang dami nilang bike. Bilihan ng mga bike. Kaya isang linggo, ilang beses kang patama? Mahina, no?
Wala sa isang linggo yan. Kung isang linggo, halos bihira ka lang magpatama sa
Patama, no? Ayun, oh, mga lapida. Herman Moreno.
Ayan po, pauwi na ako. Shout out sa lahat ng buong Team Lintik. Tsaka mga OFW natin. Ingat-ingat sa trabaho. Ingat kayo dyan sa inyong work. Balang araw, makaraos din. Tiyaga-tiyaga lang. Yun po. Dito tayo. May school dito. Ayan sila, oh. Shout out sa inyo. Ayan na, malapit na ako sa overpass. Ryan. Iliana.
Pasok ka sa loob? Yeah.
Ayan po, patawid na ako. Akyat na ako sa tulay. Sa maliit na tulay. Overpass. Ayan na. May salubong, medyo tagilid. Init. Mainit na, mainit na. Oh, ang ganda ng lugar dito. Ayan, oh. Lawak ng bakante. Ayan, school, Parañaque. Guys. Ayan, oh, papuntang Baclaran. Siyempre, dito sa kabila, galing naman Baclaran, papuntang Sucat. Oh, init.
Yan oh. Pero hindi siya matraffic ngayon Lunes.